Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Para sa lahat ng hiling, kailangan makasaya.
Good afternoon and welcome sa aking munting channel, at dito nga ay nabuking na itong si Mr. Soler ni Miss Giselle and Don Pepe kasama ng kanyang tauhan na nalaman nga nila na wala palang bentahang naganap dito nga sa Apex Medical Hospital, kaya't dito ay napaamin nitong si Don Pepe itong si Mr. Soler dahil nga napakarami palang kaso nitong isang si Mr. Soler na sinasabi nga nitong si Moirang Demonyita na siya ang nakabili ng pinakamalaking shares ng Apex Medical Hospital, at dito nga ay nabuking na ng tuluyan itong si Moira ng mga tanyag sa kanyang panluloko at panggagago dito nga kay Doc RJ Tanyag at kay Don Pepe at kay Miss Giselle. Kaya dito nga ay balak nilang ipakulong at sampahan ng kaso ito ngang si Moira, ngunit nagmakaawa nga ito na huwag siyang ipakulong at gagawin niya ang lahat. Kaya dito naman nakaisip ng isang magandang way ito ngang si Miss Giselle Tanyag, kung kaya sinabihan niya nga dito ang isa sa mga janitor dito nga sa Apex at kinuha niya ang pang-mop at ibinigay nga ito dito kay Moira at sinabi niya nga magtatrabaho ka dito sa loob ng Apex Medical Hospital. At hindi nga sukat akalain nitong si Miss hindi sukat akalain nitong si Moira na siya ay gagawing isang janitress dito sa Apex Medical Hospital. Ang dating CEO ng Apex Medical Hospital, ngayon ang posisyon na lamang ay isang janitress dito nga sa dati nilang hospital na kung saan ay ipinagyayabang niya sa mga tao. At ngayon si Moira ay bumagsak na dahil nga sa kanyang kalokohan at katarantaduhan, kung kaya't ngayon siya ngayon ang tinaguriang janitress ng Apex Medical Hospital na kung saan ay talagang pinapahirapan nga nitong si Miss Giselle itong demonyitang si Moira na ito lamang nga ang nararapat sa kanya dahil sa panluloko niya at kasinungalingan niyang ginagawa. Kaya once na hindi niya nga sundin ang lahat ng pinagagawa sa kanya ni Miss Giselle ay ipakukulong siya at mabubulok nga siya sa kulungan. Kaya sabi nga dito ni Don Pepe, sa kulungan ka magpapasko.
Sa jail ka magki-Christmas. Kaya't sabi pa nga dito ni Don Pepe na hindi jingle bells ang kakantahin mo kung hindi jingle gel, jingle gel. Kaya dito'y tawang-tawa itong si Don Pepe sa kalokohan nga nitong si Moira. Kaya ngayon si Moira ay hindi na siya ang CEO ng Apex kung hindi isa siyang tinaguriang janitress ng Apex Medical Hospital. At dito naman ay patuloy pa rin talaga nga kinakampihan nitong si Zoe ang kanyang mamay-mami na si Moirang Demonyita. At dito naman ay talagang meron talagang hindi magandang pag-uugali itong si Doc Carlos dahil doon nga sa aircon na gumagana ay siya mismo din ang sumira para sumabog ito at nang hindi nga magamit ni Dr. Annalyn Santos ang aircon sa kanyang kwarto. Ito palang isang doktor na ito ay napakawalang hiya din at walang kwentang doktor ito nga si Doc Carlos Benitez dahil meron pala siyang itinatagong napakasama-sama niyang ugali. And guys, ito po ang ating pakaabangan ngayong hapon dito nga sa Abot Kamay na Pangarap na kung saan ay napaka-exciting ng bawat eksena at bawat kaganapan. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!